Nakakadurog ng puso ang ganitong eksena. Isa na namang pamilya ang winasak ng kasalanan. Mga pusong puno ng galit at paghihiganti na naipapasa sa mga anak kaya ito'y paulit-ulit na nangyayari. Mga bata ang sobrang nahihirapan na sana'y huwag maging daan para sila'y mapabayaan. Isa itong aral na kapupulutan ng bawat isa na ating isentro ang Diyos sa ating pagsasama bilang pamilya at lakaran ng katwiran ng Diyos para maiwasan ang mga ganitong tagpo. Ating panoorin ang kwento ng buhay.
Babalik naman ako anak eh.
Dito na naman tayo kaTechRam sa parang mahuhulog. Umulan pa naman kagabi. Morning po. Morning po sa ating lahat kaTechRam. Wait lang, baka tatama dito. Ayun. Parang ganito lang wa. Wala pang 1 inch ha. Morning po sa ating po mga lolo dyan, sa ating po mga lola, sa ating po mga nanay, tatay dyan, ate, kuya, tito, tita. Magandang magandang umaga po. Good news po ito, kaTechRam, para po sa ating lahat. Si kuya po ay makakauwi na po ngayong araw na to. Hindi po pala bukas. Susunduin na po siya mamaya. Alam mo yung ano, yung 21 years ka nang ulila sa pamilya mo. Tapos makikita mo na ngayon yung kapatid mo. Tara, Kuya August, ihatid natin yung magandang balita. Nasa kapitbahay pala siya. Nakikibalita na to. Nasaan po siya? Baka nagpapaalam na po siguro. Kasi ano po eh, ngayon na po yung uwi niya. Try mo nga tumakbo, kuya.
Tumakbo ka daw, Kuya Ga. Takbo! Nasama ka ba?
Tinawagan na po kayo ng kapatid niyo?
Opo.
Okay, narating na pala yung magandang balita sa inyo eh. Ngayon na daw po, hindi na bukas.
Oo nga, eh, ngayon alas 12, sir.
Oo. Hindi ho yan yung binili kong damit sa inyo.
Eh, damit muna ako ng ganito, sir, para puti kasi.
Yung... Ah, gusto ko.
Doon sa bahay, sir.
Oo. Eh, yung mga iba po niyong damit, naayos niyo na.
Hindi po ako nagdala. Iniwan ko po lahat dyan.
Eh, bakit to?
Eh, ano sir eh, doon sa amin.
Hmm.
Nag-ano sir, may damit naman doon sa amin eh.
Nakasapatos na.
<laughs>
Binilang ko kayo tsinelas kahapon. Kala ko magchichinelas lang ko kayo.
Iniwan ko na sir yung tsinelas.
Ah.
Uwi na ako sir. Maraming maraming salamat sir. Ano?
Welcome po.
Pero babalik rin ako.
Mm.
Pare ko ano yung mga upuan doon sa ano, loob.
Hindi po, okay lang po. Wag na. Nakanina pa po kami nakaano, kuya.
Sir, may ano ako sa salita ko sa inyo sir.
Mm. Ano po yun?
Yung lalaki ba pag nagpunta rito, pag nalaman ko sa kapitbahay ko, pwede ba ako tumawag sa inyo?
Mm. Oo naman.
Eh ano ko sir, paalam ko sa inyo na nandun yung lalaki.
Mm.
Tsaka ang ano ko kasi sir, sabi ko sa inyo kahapon, di ba? Sabi ko, wag kayo, wag papanikin yung lalaki dito, pwede ba?
Mm.
Kasi siyempre, uwi ako rito, baka manatili sila dito. Wala na akong titirahan.
Mm.
Ayun lang ano, pangako ko sa sarili ko, wag siyang umuwi dito. Pwede uwi si Linlin. Kasi yung sa asawa ko.
Ah.
Pero yung lalaki, ayaw ko sir.
Mm.
Yun lang ano ko sa inyo. Pero pagka nalalaman ko na anytime na nandito yung lalaki, tatawag ako sa inyo.
Ah, sige po. Ano pong gusto niyong gawin ko pagka nandito?
Hindi sir, kayo na bahala magpaalis dito. Ay sabi ka mo ng...
Paano kung anong karapatan mong paalisin yung ano ko, yung kinakasama ko, TechRam, sino ka ba? Pinagawa mo lang tong bahay pero wala kang karapatang anuhin yung kaligayahan ko. Baka ganun, hindi ko kaya ganun ang sabihin sa akin.
Hindi naman siguro sir. Kasi ang talagang priority dito, kami mapamilya. Anak ko, kaya hindi ko inano to sir.
Mm.
Kawawa naman yung dalawa kong anak at saka si Marang.
Mm. Pero malay nyo, hindi naman papanikin dyan, kuya.
Yun yung sa pangako ko. Lagi kong pinanalangin sa Panginoon Diyos yan.
Mm.
Na huwag naman sana. Pero ako sir, babalik ako dito pag ako gumaling. Para makapagtrabaho ako para sa anak ko.
Mm. Mm, tama. Basta isipin niyo lang tay, nabubuhay tayo dahil kay God, sa pamilya natin. Kasi basta nandun tayo sa mali, patuloy tayo doon sa kamalian natin, gugulo talaga, magugulo.
Eh,
Kaya yun din kay nanay talagang gusto ko rin makausap eh. Kasi pagka laging ganyan, eh, magulo talaga, gugulo. Tsaka yung isa natin kinakatakot, yun nga, nangyari na eh. Yung isang kinakatakot natin kay Renalyn. Dahil pilit nating makapag-aral natin, gusto natin makatapos muna siya para hindi maulit yung buhay. Ayan na, naulit ulit.
Naulit. Eh, wala sir.
Ang ano na lang natin yan, si Bunso.
Pwede po.
Si Bunso ang dapat niyong bantayan. Tsaka yung si nanay. Yung maulit sa kanya din.
Mag-asawa na. Mamagaya sa kanya.
Oo.
Eh sabi ko naman sa bunso ko kagabi, so ko, aral muna bago boyfriend.
Mm.
Kasi kako, yung pag-aaral mo hindi para sa amin, para sa inyo yan.
Mm.
Yun ang sabi ko.
Ngayon nga, hindi nga alam na alis ako ngayon. Ng bunso ko. Kasi biglaan kasi. Ang alam ng Bernes.
Yung pumasok na siya, no?
Ano po.
Yun lang.
Hindi ko naman, bagay, na madadapuntahan ng mamaya doon sa eskwelahan. Hindi, tatawagan ko na lang pala. Tanghali. Wala, kaso lang wala akong load. Pwede ba pumasok sa loob ng eskwelahan?
Hindi, kung ano, pwede din magpaaga tayo ng konti doon. Doon ka na lang sunduin ng van.
O, sa may eskwelahan daw po.
Sa school na lang. Tapos para makausap mo sandali yung anak mo. Kasi hindi natin alam, 6 months o 1 year, hindi mo makakasama yung anak mo. Si Samara, yung apo mo.
Isa rin yun. Pinapadala nga ng ina yun eh. Eh, nandun sa lola niya.
At least lahat ng ano, lahat ng ano naman ng mga kapatid mo, yung pagkamiss, yung pagkalungkot, yung ano ba, yung pangungulila ng 21 years, eh maano na, mapalitan naman ng kasiyahan.
Yun nga.
Siyam po kayo, no?
Sa walo lang po.
Ah, walo. Oh. Eh de, ano po kayo doon?
Ako panganay.
7. Sama-sama kayo, no?
Oo.
Kuya, kung bibigyan ka ng pagkakataon na makapunta sa minamahal niyo na asawa, makausap siya.
Linlin. Kailan ngayon po? Ayaw ko po.
Ah, sige po, bakit?
Eh, iniwanan niya ako. Hindi nga ako nagpaalam na uwi ako sa Bisaya. Eh, gusto kong umuwi ako, yung hindi niya alam. Kasi binitawan niya salita. Hiwalay na kami. Eh, tutuluyan ko na rin siyang ganun. Pero pagka ano, pag umuwi siya dito, kaya wala ako. Obra siya dyan, open siya dyan, basta wag lang yung lalaki.
Yeah. Pero sabi niyo kahapon, pag iniwan niya yon, okay pa kayo?
Eh, pwede pa po.
Ah.
Pugi naman talaga ako. Pinagpalit ako ni mama mo sa pupo. Pinagpalit ako.
Kuya, di ba sinabi ko nga sa'yo noon, ang tagal mo nang alam yan. Ang tagal-tagal mo nang alam, pero ikaw, baliwala lang sa'yo. Ngayon, ano nang nangyari?
Eh, wala naman kasi ako nakitang, wala akong nakitang butas. Kung may nakita akong butas, maniwala ako sa inyo. Kaso lang, pagka ngayon na may nakita na ako, ebidensya. Ayun, naniwala na ako.
Sino palang ano, sinong lalaki yung inano niya?
Si Balmon,
Eh, saan sila ngayon nakatira?
sa Mainay, sa Santa Ines.
Ba't ang, huwag kang pumayag na dyan titira?
Ay, hindi nga ako pumayag. Sasakay na ako. Ingat kayo dyan.
Bye-bye na.
Kuya, Thank you. Thank you sa pagmamahal.
Pare nga. Ano lang, ingat ka. Pagaling ka, antay ka namin pagbalik mo.
Oo.
Walang hug, walang hug, kiss. Walang hug, kiss.
Ano, nakakaya ko naman, hayop ka.
<laughs>
Binigla mo kami. Sige na, ingat ka.
Ingat, kuya. Thank you sa pagmamahal, ha.
Opo. Pare, ingat ka.
Oo.
Grabe yung ano. Wala akong masabi sa mga kapitbahay mo, tay.
Wala kasi akong pinakitang palso eh.
Para akong maiiyak sa kanila eh.
Kasi kahit papaano nagbigay rin sa akin pagkain niya.
Oo, yung maliit o malaki.
Malaking bagay sa akin yun, sir.
Ang dulas ng sasakyan. Ay, ang dulas ng ano.
Kalsada.
Sana wag tayong madulas pahulog.
Hindi. Hindi naman po.
Mm-hmm. Kasarap ng pakiramdam niya. Para kang ano, alam mo yung lakas mo kuya, para kang marirecharge. Fully charge sa mga...
Kanina sir, nagpaalam ako doon sa amin. Kapitbahay ko yung dulo sa dulong nagpakain din sa akin. Umiyak sir, tsaka yung anak niya.
<laughs>
Tsaka yung matanda lalaki, Kuya Juanito, Kuya Waning.
Oo.
Gaya ka, mamimiss ka namin.
Naalala ko tuloy yung mga ano natin kaTechRam, yung ano, balik probinsya nung nasa Manila pa ako kaTechRam. Dito po ba si tatay?
Doon sa kabila sir.
Sa kabila, no?
Tiane, paalam na po ako.
Ah, si Kuya Junior.
Uwi. Te, pakiano na sa ang yung ano, te, ano, yung anak ko. Sabi mo kay Kuya Junior, si Bonso po.
Nasaan ba?
Nag-aaral po eh, iniwan ko dyan.
Iniwanan mo.
Uwi ako sa amin, te.
Uuwi ka na. Paano hindi mo na kami makikita?
Pabalik naman po.
Babalik ka. Kailan ka, paano ka pang makakabalik?
Eh, maghanap buhay ko, te. Magpagaling na ako doon.
Paano kang magkakapaghanap buhay niyan? Hindi ka nga magaling. Hindi ka muna nagpaalam sa asawa mo kahit iniwanan ka.
Hindi na po.
Hindi na. Tanggap mo na talaga.
Oo.
Ha?
Pinagpalit niya ako eh.
Eh, talagang gano'n.
Gusto kong yakapin si nanay. Parang ang ano ni nanay.
<laughs>
Thank you po sa pagmamahal sa kanya.
Eh, matagal ko kasing nag, ano yan eh.
Binibigyan niya daw ho siya ng pagkain.
Oo.
Naiyak si nanay.
Oo. Kasi pag wala siyang pagkain, yung anak kong isa, pinasusundo siya roon. Binibigyan siyang pagkain.
Wala, naiyak na si tatay.
Aba, eh, paano ka makapagagaling niyan? Sana kahit gano'n, nagpaalam ka sa asawa mo.
Hindi na, te.
Pag lumakas ka, magbalik ka uli rito.
Opo.
Nasaan yung anak mo?
Pumasok po eh.
Eh, paano? Hindi ka na nagpaalam?
Yung pupuntahan daw namin po.
Ah, pupuntahan mo. Eh, si Bebe.
Eh, sila titira dyan.
Ah, sila na.
Katog, oo.
Eh, baka naman palayasin ng asawa mo.
Hindi.
Hindi na.
Hindi na po.
O sige, magpalakas ka doon.
Sabi mo kay Kuya Junior, te, ano?
Ah, magpagaling ka.
Wala po si Tatay Junior.
Eh, nakipaglibing o eh,
Pasabi po kay Tatay, salamat sa pagbibigay ng pagkain na.
Oo.
Thank you po sa kabutihan po niya. Salamat po.
Oo. Aminado ako, sir, nagsisilos talaga ako, pero ginawa naman niya, eh wala na akong magagawa sa sarili.
Mm.
Eh tayo nang ginusto niya, pero tandaan niya, pag magkaiwalay, kahit magkaiwalay sila, bumalik siya sa bahay na yan, magsama kami uli.
Grabe naman nun.
Mahal na mahal ko siya eh.
May kilala akong ganyan eh. Hindi ho, ang iniisip ko nito, yung bunso, makakasama po ba siya?
Sa ano po?
Hindi, makakasama po ni ano, ni Renalyn.
Opo. Tinawagan ko na po eh.
Uwi na po sila niyan dyan.
Oo.
Pati yung kinakasama po niya.
Eh, uwi siguro. Ewan ko lang po kasi ang anak ko lang kausap ko kanina eh.
Oo.
Yung anak ko, sir, nandun sa ano, sa eskwelahan niyo, sir. Oh.
Dito tayo ngayon KaTechRam sa tapat po ng sa school kung saan po nag-aaral po yung ano, yung anak po ni Kuya. Request lang po tayo na ano, pwedeng lumabas sandali yung bata para makapagpaalam po si Kuya sa kanyang mahal na anak. Usog kayong ganito.
Ah. Hindi, nandito na yung ano. Andito nga.
Binibihisan ko lang po. Wait lang po. Para presentable ka sa ano. Kuya, wait lang. Yung anak gusto lang makita, mga 5 minutes lang po, no? Sandali po. Thank you po, thank you. Ay, eto na yung van. Kaso kausap pa ni principal yung anak po nyo, no?
Yan na nga. Opo.
Wait lang.
Doon ako sa likod ng pintuan, ano. May driver.
Wait lang po ha, sandali lang po. Lang po.
Ito.
Thank you po ha. Kausapin lang po, sandali. Tara. Oo po. Nandito papa mo.
Uwi na ako.
Nauwi.
Babalik naman ako, anak eh.
Nag-I love you ka kay papa mo. Nag-I love you ka na. <laughs> Oh.
Ingat ko ng paya.
Mas malaki siya, sir.
Hindi makaangat yung ano niya, katawan niya.
Ibaba mo si Papa.
May ano doon anak, may pera kay Tilita, kunin mo 260. No.
Ganyan lang.
Matulog ka ako, may pasaway ka na.
Dito po siya sasakay.
Ano po, ihahatid na po siya ng
Door to door po, Bisaya.
Bawal Bisaya mo.
Baliwa, ay ano ng Bisaya.
Bisaya mo.
May pera ka Tilita, kunin mo ano.
Ito, ito ang bayad sa Peribot.
Uwi na ako. Kasi mo sa doon. Sa sasakyan.
Kaya?
Kaya ko, sir.
Ah, sige.
Bababa.
Gusto niyo, buhatin ko na kayo.
Huwag na, sir. Bawal, bibitawan mo ako, sir.
Ah, sige.
Uwi na po ako.
Kaya mag-thank you kayo kay Ma'am Laura.
Salamat po.
Iiwanan nyo na po yung anak nyo sa kay asawa nyo.
Hindi po, babalik naman ako.
Ah, babalik ka rin po.
Oo.
Eh, ba't uuwi po kayo doon?
Eh, gusto ko lang makita yung mga magulang ko po. So ano?
Kailangan niya rin po magpagaling.
Magpapagamot po ako doon.
Sige po.
Sige po.
Ingat po kayo.
Salamat po, ano.
Yakapin mo na mahigpit ang papa mo. Basta mahigpit. Okay. Sara ko muna. Natid mo doon ng papa mo.
Alalayan mo.
Uwi na ako. Saan ako? Doon.
Ano ba? Sa likod? Saan niyo po gusto?
Dito.
Oy. Ito na, ito na, ito na. Kuha na namin.
Saan pwedeng nila?
Ito na, ito na. Kuha na namin. Bulacan, Pandi, Bulacan.
Ito, sir.
Kunin ko na po. Kuya.
Sir, salamat.
Ah, ito sa may MBK Bulacan, di ba?
Welcome. Ingat po kayo ah. Ingat po. I love you po, kuya.
Okay na, okay na, okay na.
So,
Wala man siyang bag pala. Ah, kiss mo na si Papa dito. Kiss mo na.
Joy, ang bigas mo.
Okay na. Sir, thank you po ulit ha.
may pera doon kay Tilita, ano?
Maraming salamat po ulit. Pangalan niyo ulit?
Gawin ko ulit.
Yan, salamat ulit kay Kuya Kaloy, kay Kuya Astin. Thank you ha. Sige. Bye, bye. Yeah. Yung ano ni Papa mo, gawin mong lakas ha, para mag-aral. Bye, ingat po.